Hindi ko po malilimutan yung huling pagpunta ko. Kasi yung pagpunta ko dito, yun yung naging dahilan sa pagtanggal sa akin.
Isang pasaring sa Administrasyong Marcos ang pinakawalan ni dating Vice Presidente Leni Robredo sa okasyon ng Bonifacio Day. Dito sa Bantayog ng mga Bayani, nagpaalala siya na huwag ulitin ang mga nangyari sa kasaysayan.
At may mga panahong tulad ng kinapapalooban natin ngayon, kung kailan tila hinahamon ang mismong buod ng pagkakaroon ng bantayog na tulad nito at naging mitsa ng buhay ng mga pangalan sa pader na ito. Kinikilala na ngayon ng karamihang Pilipino, napakarami namang tumutugon na never forget alin, never again saan. Ang nangyari ay nangyari. Ang kasaysayan ay kasaysayan. Ang tama ay tama. At ang mali ay nananatiling mali.
Never forget, alin? Ang mga mukhang ito ay ilang alaala ng batas militar, mga martir at bayaning pinarangalan dito sa Bantayog ng mga Bayani. Si Julieta Armea, nakapaglaban para sa mga karapatan ng manggagawang kababaihan. Nadakip ng militar sa Misamis Oriental, tinorture, ginahasa, binugbog hanggang namatay. Si Filomena Asuncion o Kaliway, bumuo ng mga kooperatiba para sa mga magsasaka laban sa kartel at monopolya sa Isabela, napatay sa isang engkwentro. Si Manuel Bucayla Sampiano, nakilala bilang si Buyog mula sa tribong Ata sa Davao, naging boses ng mga taong lumad laban sa militarisasyon ng ancestral land. Hanggang ngayon, missing pa din. Si Melesio Marimon, anak ng mangingisda, boses ng mga magsasaka ng niyog sa Davao, namatay sa isang raid ng militar. Ang batang aktibistang si Emerito Rodriguez, inambush ng paramilitary troopers. Sila ang mga martir para sa katwiran na ayon kay Robredo ay mas malaki kaysa sa sariling interes. Bukod sa limang martir, apat pa ang ginawarang bayani. Si dating COMELEC at P C G G Chairman Heidi Yorac, si J. Antonio Carpio na nagsilbing abogado para sa mga political prisoners ng martial law, ang periodistang si Luis General Junior at ang community organizer ng Tondo na si Isagani Rodriguez Serrano. Human rights violation ang tema ng okasyon. Kaya para sa human rights lawyer na si Chel Diokno, magandang hakbang ang joint resolution ng Kongreso upang hayaan ang International Criminal Court na ituloy ang investigasyon sa drug war campaign ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
We are still required to cooperate for that case dahil pasok pa rin sa jurisdiction ng I C C yung uh, kaso na yan.
Dagdag pa ni Diokno, bagamat ang Pangulo ang may huling salita ukol sa pakikipag-cooperate sa I C C bilang Chief Architect of Foreign Policy, may treaty obligation pa din ang Pilipinas.
So I hope he listens to the lawyers and I hope the lawyers um, give him good advice.
Lois Calderon, C N N Philippines.
Nag